Mo dyan. Shh! Choco! Oh? Ay, maingay. Halika dito. Excited? Excited? Alis dyan. Ulam nyo yun mamayang tanghali. Eto. Ngayon. Ayan yung niluto ni Mama. Na liver. Pork liver. Excited? Excited? Binukod ko na yung treats nila. O, ayan. Sinong una? Sinong una? Si Itim-tim da. Aray ko naman. Huwag mo akong kagatin. Oh. Excited, ah. Yan. Itim. Ang bilis mong kinain yung sayo eh. Yan oh, ang hahaba oh. Di ba? Pungging. Clover, ikaw napakahinhin mo talaga. O, ayan oh, ang laki sa'yo. Punggok. Tama na. Kay Clover naman. Oh, di ba? Masarap. Yan. Mga wala kayong ganang kumain pero pagdating sa atay, nag-uunahan kayo. Ikaw hindi mo na yata ang inuya. Itim. Oh, tig-itig-isa kayong malalaking hiwa. Kulang pa. Ayun si Choco, oh. Kulang, bitin. Mamaya naman, masama yung sobra. Ayun, oh. Hindi maubos-ubos ni Clover. Samantalang kayo, isang sagpang lang. Basta ubos na yung kanila, hindi na yan mang-aagaw. Hayaan na nilang kumain yung isa. Ang bilis mo kasing uminom. Hindi mo man lamang dahan-dahanin. Ayun yung inuman nila, oh, parang akala mo inaagawan. Anong gagawin? Behave. Upo lang. Ang lakas ng hinga mo, ang taba-taba mo kasi. Si Itim ay half-half na lang ang kinakain niyan. Kalahati sa tanghali, kalahati sa gabi. Para one whole meal pa rin, no, Itim? Kasi ang taba, oh. Ang taba. Taba ni Itim. Sarap, Itim. Yummy. Anong sasabihin mo sa Mama Haba? Ha? Wala na naman. Excited ka na naman dun sa labas. Makulimlim ngayon. Makikipagmaritisan ka na naman doon. Walang natira si Clover. Huwag mong hanapin. Naghahanap siya ng may tira. Kala naman niya may matitira. Meron niyang mga yan, guys, kaya medyo ano sila sa pagkain. O, ayan, o, si Haba, o. Huling-huli. Diyan ka na naman umihi. Hindi ko pa nga nailalagay yung tray dyan, eh. Talaga to si Haba.
Di na kita bibigyan mamaya. Papasaway ka. Meron kasing period yung mga yan guys, kaya medyo tamilmil sa pagkain. Kaya nilutuan ko sila ng atay. Mamaya, itong tira nila. Oh, ayan, konti na lang. Mamaya naman, para pinatikim ko lang sa inyo yung specialty nyo eh. <laughs> Nakakagulat ba, haba? Haba, siguro mga twice a month niluluto ko sila ng ganyan. Baba na dyan. Basta yung nararamdaman kong sila ay matamlay, tamilmil. Oo, thank you. Pa-thank you ka. Pungging, thank you. Sus, mga walang pasalamat. Diba? Ang saya-saya. Ang lalaki ng hiwa ni Mama sa atay, no? Yummy. Kaya kayo ay mabibilog. Lahat sila meron guys, kaya ganyan. Itong dalawang to kaliligo lang eh. Buti na lang tong si Itim. Hindi madaling bumaho. Yan. So, yun lang guys. Bye-bye. Haba, haba, bye na. Haba, oh, meron pang atay. Mamaya wala ka na. Huwag mong gisingin si ate. Huwag ka dyan. Bye-bye na, Tim-Tim. Magluto tayo ng atay para sa aking mga doggies. Walang asin yan guys. Pakukuluin lang natin hanggang sa maluto. Para sa aking mga dagul. Kasi lahat sila in heat. Kasi katatapos lang ng kanilang period. Meron pa ngang patak-patak eh. Para sila ay ganahang kumain. Sa mga may sakit, in heat na aso, mga walang ganang kumain, pwede to guys, atay ng baboy. Huwag niyong lagyan ng asin, pakuluan niyo lang. Gustong gusto nila yan. Kahit na wala silang kagana-ganang kumain dahil sa sakit nila, tiyak kakain sila. Proven ko na yan nung may sakit si Accel. At saka in heat siya. Mga 2 buwan siyang walang ganang kumain. Parang broken hearted. Ayan, pag nilutuan ko na siya ng atay, tiyak kakain na yon. Yun nga lang, wala kami nung kinuha siya. Hindi na siya nakapagpaalam sa akin. Di rin naman ako nakapagpaalam na sa kanya. Pinapakulo ko lang yan. Ano to eh, mahigit kalahati. Hinihiwa-hiwa ko lang. Maganda yan sa aso, masustansya.
Madalas ko silang lutuan ng ganito para sila ay healthy. Walang asin. Aside sa dog food, ito niluluto ko sa kanila. Pwede nyong isama sa kanin, sa dog food. Hiwa-hiwain nyo ng kahit ganyan na, basta makain nila. Kailangan lutong-luto. Ayoko naman ng half cook. Kasi parang feeling ko eh, zombie na sila niyan pag hilaw. Ayoko ng ganun. Yan. Hanggat may dugo-dugo pa yan, di ko yan tatantanan. Maliit pala yung kutsarang nakuha ko. Mainit. Mamaya pag lumamig, ititreat ko sa kanila yan. Wala yan asin, guys. Wala ring sibuyas. Walang maski ano. Gustong gusto nila yan. Ayan, luto na. Mamaya pagkatapos kong maglinis, papakain ko sa kanila to. Sa ngayon, busy pa ako nagluluto ng aming pagkain. Yan. Okay na yan. Oh, init. Tingnan mo si Itim mo, excited. Excited ka, Itim? Excited ka? Sagot na. Mamaya mainit pa eh. Mainit. Okay na yan. Patayin na natin. Di ba ang lalaki? Mamaya, piyesta. Piyesta yan si Choco! Kain ka rin ng atay? Ha? Kain ka rin ng atay? Walang nagpapaputok, di ka takot. Musing-musing ka pa. Good morning na. Good morning po. Musing-musing pa po ako. Hindi pa po ako naghihilamos. Ayan. Excited sila, naaamoy na nila eh. Ikaw, excited ka din? Yung tatlong dagol ay, tingnan natin kung nasaan. Kinulong ko muna sila dahil ako'y maglilinis. Namalengke pa ako. Para hindi sila dila ng dila sa sahig habang ako'y nagsusunrox, nakakulong sila. Ayan o, excited na yung dalawa. Pero pakakawalan ko rin yan, guys. Ayan sila, oh.
<laughs> Amoy nyo na, no? Amoy na amoy, no? Maluwag naman yan. Di sila sikip dyan. Kahit apat kasya dyan. Ayoko kasi nang nagtatali ng aso kasi may possibility na mabigti sila. Kaya pag busy ako, nakakulong sila. Hindi talaga sila kinukulong, dito lang sila patakbo-takbo dyan, oh. Ayan. Inuhaw na si Itim sa kakaintay. Mainit pa eh. Mainit pa, oh. Init. Mamaya na ha, mamaya. O, ayan. Yung tira nila kaninang atay. Ayan. Isasama ko na dito sa lunch nila. Ayan. Buo-buo na naman yung atay nila. Ayan. Basta may pera ang ate, bongga ang lunch ng mga dagol. O, di ba? Ang lalaki ng atay, oh. <laughs> Yan yung sinasabi ko, guys, na kapag wala silang gana, lagyan nyo ng atay ang pagkain, gaganahan yan. O, tingnan mo, oh, excited. Excited. Oh, excited, oh. Excited pong Gingging. Akyat na, akyat na. Akyat na, hindi ko bibigyan pag wala sa kanilang mga lugar. Kanya-kanyang lugar.
Uy, si Choco, ma.
Gawan mo na lang. Oh. Ikaw, Clover, saan ka dapat? Akyat na. Yan. Walang gagalaw niyan, ha. Nahanda ko lang yan. Hindi nila gagalawin yan hanggat di ko binibigay. Oh, walang kukuha. Ito yung slow feeder ni ano. Walang kukuha niyan hanggat di ko binibigay. <laughs> Excited? Haba. Oh. Pungging. Doon ka. Oh, Berber. Yan, yung lumang inuman, ayan na, oh. Nandyan sa loob. Kain. Ano to, guys? Holistic itong itim na to. Holistic at saka carrots. Yan. May isang buong atay. O, di ba? Bonggang lunch nyo. Dali, kain. Ubusin yan, ha. Anong sabi ni Mama pag hindi umubos ng pagkain, mamayang gabi ay hindi kakain ng hapunan. Ha? Di ba? Saya-saya. Inuna na naman yung ulam. Kainin mo yung dog food. Ayan, napakahinhin talaga ni Clover kumain. Si Punggingging, ayan, ubos na. Ang kagandahan sa holistic kasi, buo ang pupo nila. Ayan. Hindi basa ang pupo.
Kaya sa bawat pagkain nila ay may holistic. Yang kibble, buo kasi ang pupo nila dyan eh. Pag pinapalitan ko ng iba ay nababasa yung poops nila. Ano na itim-tim? Eh, may paputok na naman. Kaya hindi makakain si Choco eh. Wow! Ubos na ang punggingging! Ubos na! O, wag makikiagaw dyan. Si Beng, makeup si Punggingging. Antok na ang Punggingging after kumain ng atay. Antok na agad. Bye-bye na ikaw. Bye-bye po.